Yung nangyari sa SMNI, gusto kong maintindihan at ng taong bayan kung bakit kailangan magkaroon ng ganong klaseng kahabang parusa para sa isang programa ng SMNI na sinasabi nilang nagkamali. Siguro dapat, di ba, ang pinarusahan, yung programa. Tama ba ako, Atty.?
Tama, tama. Yung programa lang sana ang sinuspindi, o ano, pero ang nangyari yata rito eh, yung entire.
Yung buong istasyon.
Ayun ang naging problema.
Oo, yung buong network ko. Medyo bilang kami po, kasi sinasabi nila, attorney, hindi, kasi ano yan eh, kaibigan yan ni Pastor Quiboloy. Eh, hindi ko naman ho pinagsinungaling kahit kailan na kaibigan ko si Pastor Quiboloy at kasama ko sa ipinaglalaban. Pero dito, sa usaping ito, ilabas po natin si Pastor dito. Ang pag-usapan po natin, yung komite ko. Komite ko po ito. Komite ko ng Public Information and Mass Media. Ano ba yung komite ko? Proteksyonan ko yung media. Proteksyonan ko yung media na ang kanilang karapatan ay hindi masagasaan ng sino? Yung executive. <laughs> Yun po ang trabaho ko. Sa committee ko, pag may mga ganitong usapin na patungkol sa mass media na binigyan ng parusa na hindi natin maintindihan kung saan nanggaling yung parusa, bakit naman buong istasyon ay pinarusa mo? Paano naman yung freedom of religion nun? Eh, yung SMNI meron niyang nagpapahayag ng kanilang paniniwala sa istasyon na yan. Hindi naman yan puro balita. Meron niyang religious program sa SMNI. Di sana kung pinarusahan natin yung kanilang public affairs, di yung public affairs division, eh ang mga istasyon, eh division yan, attorney.
Oo. Dapat ayun lang ang sinuspindi o ano, ang pinarusahan, hindi yung hindi na dinamay yung iba.
Di yung public affairs lang nila. Oo. Pati yung religion, pati yung religious programs nila, nawala.
Nadamay.
Eh, yun lang po. Sana maintindihan po ninyo, mga mahal kong kababayan, na trabaho ko ito. Kailangan namin <laughs> gawin ang trabaho namin.
Tama, tama.
Sinesweldohan nyo kami dito. Hindi kami pwede dito tumambay lang. Hindi po pwedeng sinabi ng isang mahal nating senador na siya'y may reklamo kay ganito, ganito, tatahimik na ako, eh meron akong sariling komite. May sarili akong komite. Na komite na binigay sa akin ng taong bayan.
Sa ilalim ng Senado, na proteksyonan ko ang media. Alamin ko kung anong nangyayari sa media at alamin ko kung ano ang mga natatanggap ninyong impormasyon. Public information, na yung inyong bang natatanggap na impormasyon ay tama. Katotohanan. Ito ba'y may kulay ng politika? Ito ba'y may kulay ng sindikato? Kaya trabaho ko po yun. Sana po maintindihan nyo. Trabaho din po yan ni attorney.
Opo, opo. Gagawin po namin ang trabaho. <laughs>
Yun lamang po. Eh,